Hi guys! Good morning! Today is Sunday and then nagluluto ako ng talbos ng kamote at saka naghiwa ako ng orange. Ayan, pakita ko sa inyo yung ginagawa ko. So nagluluto ako ng talbos ng kamote. Ito kakainin ko, itlog maalat, tapos magpa-fried rice ako, tsaka isda. So yun lang guys. Samahan niyo ako maghiwa ng aking kakainin. Ayan, kain na. <laughs> Sunday today, mag-unwind ako. I'm alone at home. Ayun. Lagi naman ako mag-isa eh. <laughs> Kasi wala naman akong jowa. Kaya mag-isa ako. Char. So anyway, ito yung kakainin ko mamaya kapag natapos akong kumain. So magluluto muna ako ng almusal ko. Kasi gutom na gutom na ako guys. As in, gutom na gutom na ako. Ayan. So ito ginagawa ko tuwing linggo kasi mag-isa lang naman ako sa bahay. So, kakain ako ng talbos ng kamote kasi lagi akong napupuyat. Napupuyat ako. Tapos, maaga ako nagigising everyday kasi may trabaho ako. So, nagigising ako minsan alas kwatro ng madaling araw, madaling araw or alas tres ng madaling araw. Tapos, hindi na ako nakakatulog guys. I don't know why. Siguro dahil I'm getting old na. Tumatanda na ako kaya ganito yung nangyayari. <laughs> Kaya kapag nagising na ako ng maaga. Tapos, alam nyo ba, na-shock ako kasi nung nagsusuklay ako, may nakita ako na isang puting buhok sa ulo ko. Then, na-realize ko, ah, okay, matanda na talaga ako kasi I'm getting old na. Magta thirty-eight na ako soon. So, dun ko na-realize na kailangan natin maging seryoso sa life. So, anyway guys, malapit na maluto yung ano ko, yung talbos ng kamote ko. Ayun, excited ako guys. Alam nyo ba, paborito ko rin ang talbos ng kamote. Isawsaw. Last week, at uh, ano may kinain ko? Talbos ng kamote din na may okra. Ayun ang kinain ko. So, ayun, magtatalbos ng kamote na naman ako. Kasi nga, kulang nga ako sa dugo. Kulang sa dugo. So, anyway, masaya lang naman ako kapag nakakakain ako ng mga, ano, kasi, diba, ayun, simple lang akong tao. Alam niyo ba na ang mga paborito kong pagkain is, especially, paborito ko yung malunggay na may luya. Yung pakukuluan mo yung luya, nalalagyan mo ng bagoong alubebe, or lalagyan mo ng sibuyas, pakukuluan mo. At saka ilalagay mo yung malunggay. Yun lang. Okay na sa akin pag ganun lang ang ulam ko. Malunggay na meron siyang mushroom, tapos tinapa. Perfect. Okay na sa akin yun. Minsan nga ang gusto ko din kumain ng saluyot na may kalamansi. Pakukulan mo lang yung bagoong na may luya, tapos lalagay mo yung saluyot. Sa dul- pagluto na yung saluyot, ilalagay mo na yung kalamansi. The best. Alam niyo, natutunan ko yun sa ano, nakita ko yun sa mga kapampangan. Ayun.
Ang sarap. So, ngayon, mag, ano, gusto ko lang kumain ng talbos ng kamote. Sabi ko nga, kulang ako sa tulog. So, kailangan ko ng dugo. Ayun. Kasi pampadagdag ng dugo ang talbos ng kamote. Tsaka, good for me. Diba? So, luto na siya, guys. Excited na ako. At saka, gusto ko rin kumain ng, ano ba ba? Ayun. Tapos, mag-fried rice ako. Ayun. Ayan, luto na yung talbos ng kamote ko. Tapos, magpiprito ako ng, ano, ng, ang tawag dito. Magbabalot sana ako. Gusto ko rin magbalot. Kaso naisip ko, huwag na lang. Next week na lang. Magprutas-prutas muna ako, tsaka gulay-gulay at tsaka isda. Kasi puro ako baboy. Ayun. So anyway, magda-diet na ako kasi na-realize ko rin na ang taba ko na. Maybe next month. Next month. Pero hindi ka makapag-diet kapag ganito yung ulam mo. Tapos gagawin mo, kakamay ka pa. Diba ang sarap? Ayun. Ayan yung talbos ng kamote ko. Tapon ko lang to. And then, magluluto na ako ng isda. Hala! Ang sarap nito. The best. Ayun. Ito, ipapainit ko lang to. Tira ko to nung matagal na eh. And isda. Tira ko yan nung ano, matagal ko nang tira. Painit ko lang. Lalaway na ako, guys. Di pa man lang ako. Ano, nagugutom na ako. Tapos, i-fried rice ko lang yung kanin ko. Tapos kakain na ako. Excited ako. Alam niyo yung feeling na ano, parang sobrang saya mo pag nakakain ka ng ano, hiwain ko to. Ayan. O, diba? Ang sarap. Balatan natin siya. Balatan natin. Tapos, guys, so ang sarap. Binili ko to sa Lucky Plaza. Isang dolyar. Bali, ano siya, forty-one dollars, ay forty pesos, forty-one pesos or forty-two pesos. Ganon. Mahal, no? Wala na kasing mura ngayon. So, anyway, guys, ayan. Ayan, ang sarap. Tapos, kukuha ko ng kamatis. Kuha tayo kamatis. So, may natira pa akong kamatis dito na two, ayan, ano ba na? two, four, six, seven. Ito. Oh my God. It's so hot.
Wala akong makita. Magno-noodles sana ako, pero na-realize ko, wag na lang. Wag na lang mag-noodles. Ayan, hiwain natin sa dalawa yung ano, cherry tomato. Ano na rin siya, gurang na. I, I mean, <laughs> malapit na siyang ano. Cherry tomato is my favorite also. Pero may allergy kasi ako, pero hindi ko mapigilan kasi masarap siya. Ayun. Ayan. Sobrang saya ko guys. Kasi syempre, hindi naman, ano, hindi ko ito magagawa kapag, oh my God. Masarap. Grabe. Ayan. May egg and fish. Egg and fish. At saka, ay ka, marami mantika. Ay! So, luto na siya guys. Ah, excited ako. Ayan guys. Ayan, meron na akong kamatis na may isda at saka ano, cherry tomato. Excited akong kumain. To throw it away this one. Kailangan itapon. So, ilalagay ko na yung kanin. Ayan, ganun lang natin siya. Hangad! Ayan, excited na ako guys. I'm so excited. Excited na ako kumain ng talbos na kamote, na may fried rice, ganun.
Alam niyo ba na how many years na akong alone? Magta thirteen years na. Soon. Ayan. So, ito yung kakainin ko. Excited na ako. Fried rice! Yung fried rice ko, hindi ko na lagyan ng bawang kasi gutom na ako. Painit ko lang. Ayan. Ipainit ko lang siya. Simple lang kasi yung pawis yung pagkain. Bye, guys!